Noon mga kaprobinsyano, ah, tingnan nyo, sa probinsya ganito pala magsunog ng mga damuhan para ano, ah, siguro tataniman nila. Ganito mm, sa taas, hanggang taas. Ganito magsunog sa probinsya. Anuhan.
Oh my God!
Ganyan pala. Hmm. Susunugin. Ganyan. Hanggang sa taas. Sinusunog. Pati yung mga dahon ng kawayan nasusunog. Siguro ano ito, tataniman.
Paano masabi?
Ganito sa probinsya. Susunugin yung mga damo para maging malinis. Tapos siguro tamnan ng kamot, kamote o kamuting kahoy o kung ano-ano pa na itatanim dito. Kasi malawak eh. Yan. Taniman nila to, lilinisan pa to. Tapos yung tinatapok na yung mga kahoy. Oh. Yung mga kahoy. Yung mga kahoy tinatapok. Ganyan at ganito sa probinsya mga kaprobinsya.